Mga kasamahan na
Guys,
Ang dami ng sakit eh.
ano?
tanungin ko lang si ma'am.
Ah, sige, sige.
Sir, magtanong lang ako kay ma'am. Excuse me, ma'am. Ah, ma'am, ano, ah, mag, gusto ko lang malaman, O F W po ba kayo?
Yes po.
Anong bansa po?
Japan.
Japan. So ilang taon na kayo sa labas ng bansa, ma'am?
eighteen? eighteen to twenty ka na?
eighteen years? So, since uh, eighteen years na.
Yes po.
So, di, saan kayo nakatira sa Pilipinas? Dito sa Manila?
Yes po. Dito po sa Manila.
Sa Manila. So, may nabanggit si Sir Jom sa akin regarding sa naging problema mo.
Hmm.
Mm, yung regarding sa, ano yung condo ba yun?
Yes po. Yung nabili ko na condo unit sa Azure. Sa Bicutan.
Ah, sa Bicutan. Magkano ang bili mo nun, ma'am?
Bali, six point five ba yun? six point five.
Okay.
Ano dito po lahat yung price eh.
Ah, na- okay.
Oo. Hindi ko ano.
So ngayon, anong nangyari?
Ano, bali, mag almost one year na po ata ako naghulog noon. Bukod pa doon sa mga down payment, 'di ba? Yung mga nabayaran ko.
Mm.
Napag-isipan, i, sinabi ko sa kaisip, sa kaibigan ko na ipapasa ko sa kanya.
Assume balance.
Mm, ayoko na lang sana ituloy.
Mm.
So, ano dito po yung papeles ko, ilan yung nabayaran ko, siguro mga one point one na bago ko sa kanya naibigay.
Di bale, okay lang. Opo.
Hindi niya alam na gano'n na yung binayaran ko.
Okay.
Oo. So, three months noon, may dumating sa akin na letter galing ng Maybank, ng full, ano, ano, buyback.
Later. Ah, okay. Mm.
Buyback. Buyback. Three months kasi, pinag-iisipan ko kung itutuloy ko pa o hindi. Naisip ko, itong kaibigan ko, yan nga si Judith, may alokin ko.
Kaibigan mo mismo yun?
Kaibigan ko po siya, oo. Kasama ko dati sa dati kong trabaho.
Ano pangalan, ma'am?
Tanong si Raffy Tulfo. Ako na sumulat sa kanya.
Judith.
Jude.
Judith Anisiti Ishibashi.
Okay.
Problema ng O F W daw.
Tapos, yun nga, inalok ko sa kanya. So, three months to na hindi ko nabayaran.
Wala akong kwenta. Binili na ng bahay ko.
Two months.
Yung three months, three months po.
Three months.
Sinubukan ko, ayaw ko.
Itrinay ko inalok sa kanya, sabi ko gano'n, be, ah, gusto mo ng condo?
Kailangan magbayad na ng komisyon.
Sabi ko gano'n, mayroon ako sa Azor nabili.
Nadali na.
Oo.
Sabi ko gano'n, gusto mo, ikaw na yung magpatuloy.
Oo.
Pero, mayroon three months na babayaran kasi three months hindi nga ako nakabayad kasi gusto ko nga kunin na ng ah, ano eh,
Mm. Mm.
Magkakaroon tayo ng area dito.
ayoko na nga sana ituloy.
Opo.
Bahala ka na.
Sabi niyang gano'n, ay, eh, wala akong pambayad eh.
Eh, nagkasundo na kami lahat ng mga
Sabi niyang gano'n sa akin, wala akong pambayad eh.
Mm.
si Kumar.
Sabi kong gano'n, eh gusto ko talaga siya matulungan kasi may sakit nga, isa, may sakit yung anak niya.
Eh, magkano lang kailangan? two hundred fifty thousand Eh, ilan kami?
Lagi siyang nagpapadala doon para sa anak niya.
Zamora, M N L Manila.
Sabi kong gano'n, at na-turnover na yan sa akin yung unit, sabi kong gano'n, pagpasok mo diyan, ikaw na lang maglalagay ng mga gamit,
Ha? Lahat ng pwersa ko naman ng buong at saka Bisaya.
Opo.
pwede mo na parentahan. Talaga naman, totoo. Talaga naman kasi turnover na sa akin eh.
Kaya, yun yung buhay.
Ikaw na magpapaupa.
Gawin natin simple.
So, sabi niya gano'n, itong three months na 'to, binayaran ko ulit para lang sa kanya.
Pag biyaya.
Mm.
Alam niya yan. Tinawagan ko ang bangko, sabi kong gano'n sa kanya, tawagan ko ang bangko para wala tayong penalty kasi three months na. Ngayon, sabi kong gano'n sa bangko, andiya-diyan kaharap siya. Nagpanggap ako nga na may sakit eh, para hindi na nga bigyan ng penalty pa eh.
Oo.
Basta mayroon lang akong ano, record sa ospital na na hospital talaga ako.
Katibayan. Record. Oo.
Alam niya yan, tawag ako. Tapos, yun nga, basta sabi gano'n ng bangko, bayaran mo lang itong three months na to, okay na. Tapos, yun nga, sabi niya gano'n, o sige,
Ha? Okay lang yan. Okay lang yan.
May, ah, April, ah, hindi, February, March, April ata yun na hindi ko nabayaran.
Hmm? Media yan. Okay lang yan.
Miss Yes, siya na ang nag-start ng payment.
Maganda nga yan. Tao.
Sabi niya gano'n, itong three months na to, ipo-full pay niya sa akin ng August.
Mm.
August or September. Ipo-full pay niya ng two, August ng twenty nineteen po yun.
Kaibigan ko lang ang
twenty nineteen po yun. Ngayon, sabi kong gano'n sa kanya, sige, okay, yun, bayaran mo ako.
Sila, direct na.
Ngayon, ang sabi niya sa akin, okay, yun na napagkasunduan namin, nabayaran niya ako.
Mm.
Hanggat sa namatay ang tatay niya ng September. Umuwi ata siya eh. So, hindi, yung usapan namin na ipo-full pay niya ako ng August at saka September,
Kaya yung kaagapan.
Hmm.
wala yun, nawala.
Sabi mo O F W,
Nawala yung usapan
Wala na.
yung mga project
namin. The next year, nagpadala siya sa akin dalawang beses, pero six, ano, Rokumang hasing lang yon sa yen.
na kaibigan lang
Mm.
Bali, at saka isa pang samang nising yen, thirty-two, thirty-two thousand yen.
Hindi naman ako tatakbo ng party list sa Pilipinas sa international.
So, bali lahat yun, sampung lapad lang.
Sabi ko, di ako mahilig sa Mexico.
Wala doon sa binabayaran namin na monthly.
Mm.
Kulang pa. Isang beses lang yun niya ako binayaran na dapat babayaran niyo yung three months, di ba po ba? Wala. Hanggat sa siya nang nagtuloy-tuloy po niyan nagbayad sa Maybank. Siya na ang nagda-direct nagbabayad, hindi po ako nakakatanggap ng pera. Siya po ang nagda-direct nagbabayad sa, ah, sa bangko.
Saan nanggaling ang pera?
Yung bangko na po yun yung bangko po yun, pangalan po yun ng kapatid ko kasi nung nag-open ako, ah, nung nag-open, ah, nung kumuha ako ng ano, nandodoon naman po yung nandodo'n po daw ako sa Japan 'di ba?
Mm.
Yung kapatid ko nandito, so siya ang pina-open ko ng bangko, ng account.
Sa account mo?
Oo, bale sa kanya account kinukuha ng ah
Nag-open siyang account, pero ang account na nandoon sa Maybank.
ano nga 'to? Azore, ng Azore.
Hmm.
Hawak ng Maybank kaya every time na magbabayad siya sa unit, direct na sa Maybank.
Oo, wala po.
So
Walang pinangha walang nire-receive na pera yung kapatid niya kung diretso ano.
So, sa ngayon ang tanong, tapos na full
Hindi pa.
Hindi pa po kasi fifteen years po yun, eh.
pay na, hindi pa? fifteen years.
Hmm.
So, saan siya ngayon ma'am? Anong nagiging ano ngayon, yung si Judith?
Nasa Japan po.
Nasa Japan din siya?
Mm, nasa Japan po rin siya.
So, anong nangyari doon parang, ah, talagang
Ah, bale binitawan niya nung twenty twenty-one ba yun? twenty twenty-one, twenty twenty-two? twenty twenty-two ata ng April binitawan na niya. So, ako na ulit ang nagpatuloy kasi sa pangalan ko nga yun, ako ang malalagot naman, 'di ba?
Hmm.
Pina-renovate ko ulit yung bahay kasi sobrang dumi. Pero umuwi na ako noon, September ako nakapasok sa unit pero grabe na.
Ano 'yan, parang condo?
Condo po yun.
Condo unit.
Saan dito sa ano?
Asor.
Sa Azore po, sa
Sa Asor.
Ah, ah, sa Bicutan.
Bicutan. Yung ano nga yun? Ano nga yung ano na yun? Azore 'di ba?
Mm, sa Asor.
So, siya parang wala na sa kanya kasi nasa Japan na siya, eh, ikaw na continuous.
Maui.
Ako na ulit ang nag-continuous.
Siya ang nag-continuous. Kumbaga si Judith, naghabol lang doon sa naibayad niyang two years.
Oo.
Ay hindi, sa binayad niya almost magti-three years.
So, naibayad niya, pero siya ang nagpapaupa sa unit. Kumbaga rent to own kasi yun.
Hmm.
Ngayon, yung naibayad niya sa unit, gusto nito, gusto niya, bayaran siya. Hindi naman
Hmm, mm.
Gusto niya
pwede kasi rent to own yun.
Ay, ibig
ibalik ko sa kanya.
Ibalik.
sabihin siya nagpapa-rent, kumikita siya, ikaw nagbabayad?
Oo.
Ikaw nagbabayad sa monthly na ano?
Hindi, nung Hindi. Hindi, nung siya pa yung kauna-unahang pasok niya, siya po talaga yung nagbabayad na doon, siya nagpapa-rent.
Hmm. Hmm.
Ibig kong sabihin nung mula nung na-turnover sa akin yung condo, siya na ang pumasok kauna-unahan sa unit.
Hmm. Oo.
Hindi po ako pumasok doon tapos siya na na siya na rin ang nagpapa-rent doon.
So, ngayon tuloy-tuloy hanggang sa ngayon naman yung ano niyo pag ano, siya na.
Siya na, siya nang nagtuloy.
Ako na ulit.
So na oo.
Wala na siya. Kaya, kaya nga nagkaso.
Three years, magti-three years lang po siya nagbayad, pero siya po yung nakatira doon, nagpapa-rent doon.
Hmm. Kumikita siya?
Oo.
Kumita siya nung time na yun.
Sila sila ng mga kamag-anak niya, sila po ang nakatira doon.
'Di ba? Okey. So ngayon ma'am, ang nabalitaan ko na
Ang gusto niyang mangyari po, yung binayad niya ibalik daw po.
Ibalik.
Ibalik mo.
Ibalik ko daw po.
Eh, rent to own yung ang labas noon eh. Rent to own.
O rent to own, 'di ba? Oo.
Yes po, ibalik ko daw.
Tapos pina
Kaya yan, yan yung nakaso ngayon.
So, sino nag-file ng kaso laban sa inyo niyo?
Si Judith.
Si Judith ay yung nag-file ng
Yung tumira.
Hmm.
case.
So, totoo ba yun yung iba-ibang
Siya yung nag-file. Siya na yung kumita, siya pa yung nag-file.
Siya nang kumita, siya pa nag-file?
Kawawa yung owner.
Ikaw yung na owner, ikaw yung kawawa.
Hindi ko nga kahit nga one sentimo hindi nga ako diyan nakaano, eh, buti
Oo.
Okey, okey, okey.
nga siya, eh.
Oo. So
Diyan ka lang muna dito ka.
Buti nga siya, eh.
So, nabalitaan ko iba-iba yung ano, mga notice na nakarating sa'yo?
Una, yung parang pananakot na demand letter ang pinadala sa akin, na unang lawyer niya na sinasabi niya na makukulong ako ng eight years.
Sa Hmm.
Eight years, tapos estafa daw ako.
Estafa ka.
Dahil sa estafa daw.
Hmm. Eh, ikaw may o ikaw yung may-ari, ikaw pa nakawala ng nakasuhan ng estafa?
Bawal Yun nga po, eh, hindi nga po ako nakakatanggap ng pera, ako pa daw ang estafa, eh.
Mm.
Tapos yung utang niya hindi pa nga binabayaran, eh. Hindi nga ako naniningil sa kanya, eh.
Anong anong pangalan ng abogado niyo, ma'am?
Ah, Jerome ano ba yun?
Yung abogado ni Judith, si Jerome.
Jerome yung una.
Oh, ilang abogado may hawak ng kaso?
Ngayon, iba na naman yung abogado niya.
Nagpalit siya kasi na, na ano yung una dahil yung unang attorney niya, sinagot yung demand letter nila eh.
Na
Hmm.
Ngayon,
Ako ako ang nag-file ng kaso sa abo sa at sa attorney ni Judith na
nag-file siya para dun sa attorney niya.
Hmm.
nag-direct ako sa I B P para isumbong yung lawyer na 'to, na gano'n
Hmm.
Jerome.
yung pananakot niya sa akin, oo.
Mm.
So, na-dismiss din yun. So, ito na naman, panibago na naman yung lawyer ni Judith.
Paano siya nakapag-complain, nasa labas siya ng bansa, nasa Japan siya, ginagamit niya?
Kinuha. Umuwi po siya itong September, umuwi po Siya.
Umuwi siya na September. Tapos, yung abogado niya humawak.
Nag-file siya doon nag-file siya doon sa Bicol, sa Camarines Sur.
Bicol.
Taga doon po kasi siya, eh.
Ikaw may sarili kang abogado.
Meron po, nakausap ko po kahapon.
Ano? Anong sabi ng abogado, ma'am?
Ah, yun nga sasagutin namin yung demand letter nila.
Demand
Hindi, ma'am. Alam niyo, sa totoo lang, pera-pera na labanan, pinagkakiperahan lang kayo eh.
Yun po, eh. Kasi ang gusto niyang mangyari ibalik po sa kanya yung condo, eh, siya yu po yung nakatira doon, eh.
Ano? Oo.
Siya po nagpapa-rent.
Yung bayad, yung two years.
Hmm.
'Di ba? Yun po yung ano doon, eh, ni hindi nga ako tumira doon, siya yung kauna-unahan tumira.
Oo. Ito guys, isa to sa mga modus operandi ngayon ng mga ano natin. Pero si ma'am, siya nang may may-ari. Nakapangalan siya ma'am, ang kondo, di ba?
Yes po.
So, ang nangyari ngayon mga guys, itong uh, kapartner niya o kaibigan niya, ito ay siya, siya ang nagpapa-rent ng uh, kondo. Siya ang kumikita. Ang kawawa naman ito yung totoo na nagmamay-ari at gumagamit pa ng abogado. Itong kaibigan niya para takutin na ibalik daw sa kanya yung pera, pera buong binayad niya.
Buong binayad niya.
Mm. Eh, nagbayad din si ma'am. Nagbayad ka rin ma'am, di ba?
Oo, at saka siya po ang nagda-direct nagbabayad sa bangko at sila nandoon po sila nakatira.
<laughs> Oo. Mm.
Sila po ang nagpapa-rent.
Mm. So, yan ang nangyari mga kaibigan. Kaya nandito si Kaagapay natin upang uh, alamin ang uh, totoong pangyayari. Kasi nga, ni-refer sa akin ng kaibigan natin na si Mister Joe Marie Aquino. Kasi kawawa naman isang O F W. Mga guys, nakapokus po kami sa mga problema ng O F W, hindi lamang sa labas ng bansa, pati dito sa Pilipinas. Kaya yung mga katulad ni ma'am, dapat huwag magtularan. Kasi ingat kayo sa mga naging kaibigan nyo. Kasi huling araw, yan pa ang uh, magbigay, oh, yan pa ang sisira sa inyo. Kaya dapat mga